So ayun guys, ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, sa ngayon sa ating fish pond, eh nagkakarga tayo ng tubig, nagpapalit tayo ng tubig. So, uh, ito yung ating uh, katanungan kasi nga marami ang uh, nagtatanong tungkol sa uh, ano ba yung uh, pagbibili ba ng fingerlings, ano ba ang size ang magandang uh, i-travel o bilhin? Ang uh, malaki ba o yung size fourteen ba o yung size twenty? So yun guys, ito yung, yun ang pag-usapan natin sa umagang ito. So yun guys, dito tayo ngayon sa ating fish pond. So dito, uh, kulay green yung tubig natin. Dito nagpapalit tayo ng bagong tubig sa ating sa kabilang fish pond. So, sa guys kasi uh, meron kasing uh, uh, sinam, uh, kasamahan ko na umorder ng ano ng kanilang mga fingerlings sa tilapia uh, from uh, Laguna to uh, Zambales. Meaning mahaba ang tinravel ng kanilang ano uh, fingerlings. So ano ba yung advisable na pag maha, long long distance yung pag ano, pagbili ng fingerlings? So ganito guys, kapag maliit o yung size uh, twenty yung ating in-order, yan ang mga bagay na i-travel sa malayo. So ha, pag maliit, meaning uh, mas uh, komportable yung ano, daan sa malaki yung size fourteen. Kasi guys, may yung mga kasamahan ko, umorder sila ng size fourteen na fingerlings. Kaya lang, pagdating dito, kasi nga long travel, siguro ang travel niya uh, almost six hours pataas. six, eight hours from Laguna eh, to Zambales eh.
Mas kumpleto doon kay ano, yung kay Mercado.
Medyo malayo. six hours ka muna. So, hindi advisable guys kasi mahina ang ating uh, fingerlings kapag malaki. Kapag malaki, mahina sa travel yan. Kapag maliit, so yun yung malakas ang ano. Ang advisable pag malayo, size twenty ang bilhin ninyo.
Ito yung aerator mo na.
Kapag malapit, yung pwede uh, yung mga uh, four hours, three hours, yung ang lalayo sa hatchery.
Ito. Air compressor.
So pumili kayo ng medyo malaki, yung size fourteen, yung ganyan na, almost one inch na. So yun ang magandang ano, bilhin na ating mga fingerlings kasi nga big, mahina yung ating tilapia fingerlings kapag uh, malayo. So guys, dito sa ating fish pond, so kailangan ko tong uh, lagyan ng uh, kasi hindi ano, hindi uh, kulang yung oxygen eh. So baka bibili ako ng air, uh, air pump o air compressor para dito kasi para masupply, madagdagan yung supply yung ating uh, uh, tilapia na ano, oxygen, kasi nga kapag ang ating tilapia ay kinakapos sa oxygen, bumabagal din yung kanilang paglaki. So kailangan yung ating tilapia eh dagdagan natin ng ano, lalo kung gusto mo pong dagdagan yung yung mga tilapia dito. So, kailangan natin ng additional oxygen para sa atin. Hindi ano, uh, kulang pa rin eh. Kulang pa rin yung ating aerator na ginagamit. So, meaning advisable talaga sa inyo, sa atin, na dagdagan pa ng ano, tulad ng mga oxygen, air pump, air compressor, yung ating mga fish pond. So, ayun lang guys. Sana nakatulong itong video nito sa pag-aalaga niyo yung tilapia. Pag umorder kayo, pag malayo, malaki, ah, malayo, maliit lang order niyo. Pag malapit, siya medyo malaki. So yun lang, ito natin Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye!